Magandang araw, mga pre. Ngayong araw ay meron na naman tayong sasagutin na tanong mula sa isa nating follower. Alin nga ba daw ang una naming sinimulan sa pag-aalaga ng heritage chicken? Sisiw ba o ready to lay? At magkano daw ang pinuhunan namin? Yan ang pag-uusapan natin ngayon, mga pre. Nung nagpaplano kami, mga pre, na mag-alaga ng heritage chicken, ang sinimulan namin, mga pre, ay itlog. Oo, itlog ang sinimulan namin. Bumili kami ng isang tray ng fertile eggs, bali 30 pieces na itlog lahat. At gumawa na rin kami ng sarili naming incubator, mga pre. Nag-umpisa kami sa itlog, mga pre, hindi dahil wala kaming budget, kundi para matutunan namin kung paano sila alagaan mula itlog, sisiw hanggang sila ay lumaki. Medyo mahirap talaga sa umpisa, mga pre. Kung wala ka pang experience sa pag-aalaga ng mga manok, kinakailangan mo talagang alamin ang pasikot-sikot sa pag-aalaga nito upang mapalaki at maalagaan mo sila ng wasto. Sa 30 pieces na itlog na binili namin ay 23 pieces ang nag-hatch, mga pre. Nagsimula kami sa 30 pieces na itlog at nakapag-umpisa kaming mag-alaga ng 23 heads na sisiw. Kung iisipin, pwede naman kaming mag-umpisa kaagad sa sisiw, mga pre. Pero gusto muna naming matutunan kung paano mag-incubate ng itlog para pagdating ng araw ay hindi na kami mahihirapan sa pagpapapisa. Marami din kaming mga trials and errors, mga pre, pero normal lang po yan dahil hindi tayo matututo kung hindi tayo nagkakamali. At nung nakuha na namin, mga pre, kung paano alagaan ang mga sisiw at palakihin ng maayos, hindi na kami nahirapan nung nagkaroon na kami ng produksyon ng itlog dahil meron na kaming idea kung ano ang mga dapat namin gawin mula sa pag-incubate ng itlog, pagpalaki ng sisiw, hanggang sila ay maging RTL o ready to lay. Ang ginawa namin, mga pre, ay ini-incubate namin ang mga itlog nila at pinapalaki namin ang mga sisiw para dagdag breeders. Ang nagastos namin sa pagsisimula, mga pre, ay 700 pesos sa isang tray na fertile eggs, paggawa ng incubator 1,200 pesos, bali 1,900 pesos ang nagasto namin, mga pre, hindi pa kasali dyan ang patuka ng mga sisiw. Ginawa po namin to, mga pre, para maipapakita sa inyo na hindi lahat ng nagsisimula ay malaki kaagad ang puhunan. Kahit pa konti-konti lang, mga pre, ang importante na simulan mo na. Kahit nga 500 pesos lang ang puhunan mo, pwede ka nang makapag-alaga ng limang sisiw. Sa 1,000 pesos, pwede ka nang makapagsimula ng 10 sisiw. Ang kagandahan sa pagsisimula ng sisiw, mga pre, hindi gaanong malaki ang puhunan mo para makapag-umpisa ka at matutunan mo pa kung paano sila alagaan at palakihin ng maayos. Pero kung meron naman kayong sapat na budget, mga pre, wala namang problema kung gusto nyong magsimula ng RTL o ready to lay. Ang kagandahan pag RTL ang sisimulan nyo, mga pre,
ay isang buwan na lang ang aantayin nyo.
Meron ka ng produksyon ng itlog kaagad at pwede ka nang makapag-start na mag-incubate ng itlog. At pagkatapos ng 3 linggo, meron ka nang maipoproduce na sisiw. Kaya nga hindi namin inaakala ngayon na nakapagpatayo kami ng aming brooder house, mga pre, dahil sa simpleng itlog lang kami nag-umpisa noon. Disclaimer lang po, Lahat po ng binabahagi naming kaalaman ay based on our own experience and knowledge lamang. May kanya-kanya po tayong paraan at diskarte. At sana'y meron na naman kayong kaunting idea kung ano ang magandang simulan sa pag-aalaga ng manok mga pre. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nanonood ng aming mga videos. Patuloy po kaming magbabahagi ng aming kaalaman para sa inyo mga pre. Yun lamang po. Follow for more mga pre.